Followers nila, pero yung ilan sa kanila, at hindi natin alam kung gaanong kakaunti, ay nagreklamo at kabilang sa mga humaharap sa komite. Dahil sa kabila ng kanilang sinserong pananalig at sinserong pag-asa na mabubuhay sila ng matiwasay sa kanilang pananalig kay Quiboloy, sa kabila nun, nakaranas sila ng terribleng mga pang-aabuso, pananakit, at iba pa. Yung paulit-ulit na sinasabing sa korte na lang iharap, ginawa na yon ng ilan at malamang gagawin pa ng ilan. At yung isa nga, dahil dinismiss yung kaso nila sa Davao, ni-raise at on appeal hanggang ngayon sa Department of Justice. At ongoing nga yung mga kaso kahit sa ibang bansa. Mas madali ngang matatapos yung hearing pag humarap na si Quiboloy eh. Kasi siya yung iniintay ng komite. Siya ang iniintay ng chair, siya ang iniintay ng Senado. Kaya't hindi matatapos ang pagdinig hanggat mayroon pang mga witness, victim, survivors na lumalapit at gustong magtestigo. Pero sigurado, mas madaling makukumpleto ang trabaho ng komite pag humarap si Quiboloy.
Reaksyon lang sa naging payo ni Pangulong Bongbong Marcos kay Pastor Apollo Quiboloy na dapat humarap sa investigasyon ng Kamara at ng Senado.
Sang-ayon po ako kay Presidente. Dapat humarap talaga si Apollo Quiboloy sa pagdinig, pati dito sa Senado. At gaya ng sinabi ko nung isang araw ay bukas ang Senado para sa kanyang panig at siya lamang ay aming hinihintay.